Namahagi ng tulong si Leyte First District Congressman Martin Romualdez at Tingog Party List Representative sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Guiuan, Eastern Samar. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RS32. Jimmy, maupay nga aga.
Namahagi ng tulong sina Leyte First Congressman Martin Romualdez at Tingog Party List sa Homonhon Island, Guiuan, Eastern Samar, isa sa mga lugar na matinding napinsala ng Bagyo Tino. Tinatayang 30% ng mga kabahayan sa mga isla ng Homonhon at Suluan ang wasak dahil sa pananalasa ng bagyo. Bilang bahagi ng nagpapatuloy na relief operations ng tanggapan, nagtungo ang mga ito sa isla upang maipaabot ang tulong sa mga apektadong residente. Namahagi ng 700 kilos na bigas, 7 boxes ng instant noodles, 7 boxes ng instant coffee, at 7 boxes ng sardinas para sa mga pamilyang nasalanta ng bagyo. Sa isla ng Homonhon, 7 barangay ang tinuturing totally damaged. Kabilang na dito mga barangay ng Kanawayon, Kasgusuan, Kasuguran, Pagbabangnan, Bitawgan, Habag at Inapulangan. Tiniyak ni Congressman Martin Romualdez at ng Tingog Party List magpapatuloy ang kanilang pamamahagi ng ayuda sa mga lugar sa Eastern Visayas upang mapaibsan ang hirap ng mga pamilyang nawala ng tirahan at kabuhayan. Ang Eastern Visayas isa sa mga probinsya o isa sa mga rehiyon unang hinagupit ng Bagyo Tino. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.